Magandang tanghali sa inyong lahat. Shout out po pala sa mga viewers, sa mga supporters. Ito guys, ikinulong natin yung pusa dahil may sugat siya. So ginamot natin. Nilagyan natin ng penicillin tsaka betadine yung sugat niya. So masakit siguro yung sugat, mahapdi. Kaya medyo matamlay siya. Nasa bandang bunganga kasi yung sugat niya kaya hindi siya masyadong makakain. Yung sa ilalim. Gagaling din yan. So marami naman sa mga Pilipino na may hilig sa mga alagang pusa, aso, kung ano-ano pang mga pet. May mga pet lovers kasi na talagang maalaga sa mga kahit anong klaseng hayop. Kinikiskis niya, mahapdi siguro. Kaya hindi siya makakain na maayos. Okay guys. Kaya ano may gagaling din yan.